Sa mundo ng pag-ibig at mga lihim, may mga kwentong hindi basta-basta na ikukwento. Pero dito, ibabahagi namin sa inyo, Welcome to Filipino Romance Chronicles, ang tahanan ng mga kwentong puno ng pagmamahal, tukso at pagtataksil. Handa na ba kayong sumilip sa isang kwento ng matinding damdamin at hindi mapigilang pagnanasa? Simulan na natin ang kwento.
Hindi ko siya minahal dahil gusto ko. Minahal ko siya dahil araw-araw niya akong tinuruan kung paano ko dapat alagaan ang sarili ko sa pamamagitan ng pagtingin niya sa akin. Bago kayo manghusga, makinig muna kayo. Dahil ang kwento ko, hindi lang tungkol sa pag-ibig. Ito'y tungkol sa kung paanong ang isang trabahong simple lang sa paningin ng iba ay unti-unting naging laban sa damdamin ko. Ako si Jasmin, 25 taong gulang, galing probinsya, pero lumaki sa Maynila at panganay sa apat na magkakapatid. Isang certified caregiver. Simple lang naman ang pangarap ko, makatulong sa pamilya at makahanap ng trabahong marangal. Kaya nang ialok sa akin ang posisyong live-in caregiver para sa isang pasyenteng lalaki, tinanggap ko agad. Mas okay na kaysa sa malayo ako sa pamilya at walang pera. Ang bahay nila Kuya Rene ay malaki, pero sobrang tahimik. Parang maririnig mo ang bawat buntong hininga ng dingding o ang patak ng gripo na tila nagbibilang ng oras. Sabi ng agency, retired seaman si Sir Rene, 55, na stroke 2 buwan na ang nakakaraan at ang misis niya, si Ma'am Lorna, ay OFW sa Italy. Hindi pa daw uuwi sa mga susunod na buwan. Pagdating ko pa lang, may kaba na akong naramdaman. Hindi dahil sa pangamba, kundi dahil sa bigat ng katahimikan sa bahay, parang may kulang, parang may naghihintay. Eh nang una ko siyang makita, nakaupo siya sa wheelchair, tulala. Hindi makapagsalita, pero gumagalaw ang mga mata niya. Tumango siya nang ipakilala ako ng anak ng kapitbahay na pansamantalang nag-aasikaso sa kanya. Hindi niya ako kinausap, syempre. Hindi pa siya nagsasalita noon. Kailangan ko siyang alagaan na parang bata, araw-araw, walang palya. Kahit minsan pakiramdam ko, trabaho lang ang tingin sa akin. Hindi bilang tao, kundi parang bahagi na lang ng routine. Kasama na rin ang pag-alalay sa kanya tuwing iihi siya. Lahat ng ito, ako ang gumagawa araw-araw. Sa unang linggo, halos madurog ang pride ko sa tuwing papaliguan ko siya. Lalaki siya, oo, pero kailangan kong gawin ang tungkulin ko. Kahit minsan hindi ko maiwasang mapansin ang katawan niyang dati, pinupunasan ko lang bilang bahagi ng trabaho. Pero ngayon, ay tila may ibang nararamdaman na akong hindi ko maintindihan. May mga pagkakataong parang gusto kong umiyak. Hindi dahil nahihirapan ako, kundi dahil iniisip kong baka hindi ito tama. Pero trabaho ko ito, at mahal ko ang trabaho ko. Isang araw habang pinapalitan ko ang kanyang t-shirt, napansin kong nakatingin siya sa akin.
Hindi bastos na tingin, kundi yung parang nagpapasalamat. Pagkatapos kong isuot ang damit sa kanya, napangiti siya. Doon ko lang napansin na maganda pala ang ngiti ni Kuya Rene. Malumanay, parang pasasalamat ng isang batang unang beses na bigyan ng lambing. Walang hinihingi, pero puno ng saya. Bawat kilos ko, sinusundan niya ng tingin. Tila ba, sa dami ng bigat at lungkot sa katawan niya, ako lang ang nagbibigay liwanag sa araw niya. 3 linggo na akong nasa bahay nila nang bigla siyang bumigkas ng salita habang pinapakain ko siya. "Salamat," sabi niya. Natigilan ako. Tiningnan ko siya. "Anong sabi mo, sir?" "Salamat, Jasmin." Parang tinusok ang puso ko. Hindi dahil sa salita, kundi sa tono. May damdamin. May pagkilala. Hindi lang bilang tagapag-alaga, kundi bilang tao. Sa bawat araw na lumilipas, lumalakas siya. Nakakalakad na gamit ang tungkod. Nakakapagsalita na ng tuloy-tuloy. At minsan pa nga'y nakakabitaw ng mga biro na nakakatawa sa sobrang simple pero totoo. Tila ba may panibagong siglang bumabalik sa kanya. At hindi ko alam kung ako ba ang dahilan. Sa tuwing magkukwento siya tungkol sa trabaho niya bilang seaman, nakikinig ako. Umabot daw sa Europe, sa South America, pero kahit anong daming kwento, walang nababanggit tungkol kay Ma'am Lorna. Sa loob ng bahay, walang litrato ng mag-asawa, walang tawag, walang sulat. Tila bang ako lang at siya lang ang nandito sa mundong ito. Isang gabi, habang sabay kaming nanonood ng balita sa sala, napansin kong nakatitig siya sa akin. "Jasmin, salamat talaga ha," sabi niya. "Trabaho ko lang po ito, sir," sagot ko. "Hindi lahat ng nagtatrabaho may malasakit. Pero ikaw meron." Napangiti ako. Nang tumayo na ako para ligpitin ang pinagkainan, hinawakan niya ang kamay ko. Hindi mariin, hindi rin puwersado, pero hindi niya agad binitawan. Tiningnan ko siya. Tahimik siya. Hinila ko rin ang kamay ko, dahan-dahan. Pero bago ko bawiin, naramdaman kong parang may init na dumaloy mula sa palad niya patungo sa dibdib ko. Ngumiti siya, ngumiti rin ako, pero agad akong umiwas. Mabuti na lang, gabi yon, kasi kung may bawal man sa nararamdaman ko, sana naiwan na lang ito sa dilim ng gabing yon at hindi na muling sumikat kasama ng araw kinabukasan. Ako si Jasmin, at hindi ko alam kung alaga lang ba ako ng pagkakataon o tinutukso na nito ang puso ko. Ang langit ay tila nagwawala. Malalakas ang kulog at ang ulan ay walang patid sa pagbuhos mula hapon hanggang gabi. Sa bahay, nagsimula ng magsindi ng kandila matapos mawala ang kuryente. Brown out daw sa buong barangay. Luma na raw talaga ang poste sa dulo ng kalye, sabi ng kapitbahay kanina.
Bitbit ang kandila, pumasok ako sa kwarto ni Kuya Rene. Naroon siya, nakaupo sa kama, tagaktak ang pawis kahit malamig ang paligid. Ramdam kong naiilang siya sa lagkit ng katawan niya. Ako na ang kusang nagdala ng maliit na palanggana at bimpo. Malamig pero parang ang init ng katawan ko, bulong niya. "Baka naiinitan lang po kayo dahil sarado ang mga bintana," sagot ko habang pinupunasan ang batok niya. Hindi siya umimik. Hinayaan lang niya akong punasan ang kanyang leeg, balikat at likod. Nanginginig ang ilaw ng kandila sa mesa at ang bawat anino sa dingding ay parang sumasayaw kasabay ng hampas ng ulan. Tumahimik ang paligid, ngunit sa loob ng silid, ang pagtibok ng dibdib ko ay parang tambol na ayaw tumigil. "Salamat sa lahat," bigkas niya. Mababa ang tinig pero malalim. Napatingin ako sa kanya. "Trabaho ko lang po ito, sir." Mahinang tugon ko. Ngunit sa totoo lang, hindi na lang ito trabaho. Hindi ko na rin alam kung kailan nagsimulang magbago ang pakiramdam ko. Sa bawat araw na inaalagaan ko siya, parang may bumabalik sa akin na hindi ko maipaliwanag. Sa bawat sulyap niya, sa bawat paghawak ko sa kanyang balat, parang ako ang unti-unting napapansin. "Jasmin," sambit niya habang nakatingin sa mata ko. Hindi ko magawang tumingin ng diretso. Tumayo ako para iwan siya. "Pahinga na po kayo," sabi ko. Sinusubukan kong pakalmahin ang nerbiyos ko. Ngunit bago ako makatalikod, marahan niyang hinawakan ang kamay ko. Hindi mariin, hindi rin nananakit. Banayad at mainit. Nanlalamig ang kamay ko, pero parang umapoy ang balat ko sa paghawak ng kanyang kamay. Lumingon ako. Nagkatinginan kami. Saglit lang. Pero para akong natunaw sa bigat ng titig niya, walang salita, walang paliwanag. Dahan-dahan siyang tumayo, hawak pa rin ang kamay ko. Hindi ko na alam kung ako ang gumagalaw o ang katawan ko'y kusa nang sumusunod. Nagtagpo ang aming mga mukha, sa una'y mabagal. Parang tanong kung tama ba ang nangyayari. Ngunit sa bawat segundo, lumalalim ang mga halik. Mabagal pero mariin, matagal na pinigilang damdamin na sa wakas ay pinakawalan. Mainit ang kanyang presensya, at ang hininga niya ay bumalot sa mukha ko habang mahigpit ang pagkakayakap niya sa akin. Hinaplos niya ang pisngi ko dahan-dahan. Tumingin siya sa akin parang humihingi ng pahintulot. Hindi ako nagsalita. Hindi ko rin siya pinigilan. Ang mga kamay ko, imbes na itulak siya, ay yumakap pabalik. Dinala niya ako sa kama. Ang ilaw ng kandila ay tila sumayaw sa kilig at hiya. Unti-unting humimlay ang aming katawan. Tahimik, mabagal, pero puno ng damdamin.
Ang bawat butones ng suot kong blusa, isa-isa niyang tinanggal na para bang ayaw niyang madaliin ang bawat sandali. Pinagmamasdan niya ako at napatingin sa katawan ko, tila ba hindi makapaniwalang ako'y nandoon sa harap niya. Wala ni isang salita, wala ni isang paliwanag, pero ang bawat halik niya sa balikat ko, leeg, at dibdib ay nagsusumigaw ng pagnanasa at pagkauhaw. Sa bawat galaw ng kanyang kamay, tila ba gusto niyang malaman kung totoo ba talaga akong nariyan sa tabi niya. Marahan at mabagal, punong-puno ng sensasyon na tila ba bumalot sa buong katawan ko. Sa bawat galaw namin, may halong excitement at pangamba. Hindi ito mabilis o magulo. Ito'y malumanay na pagsuko. Pagsuko ng katawan, pagsuko ng damdamin, at pagsuko sa isang bagay na hindi na kayang itago. Ramdam ko ang bawat hinga niya sa leeg ko. Ramdam ko ang panginginig ng kanyang dibdib habang hinahaplos ang aking likod. At habang pinipikit ko ang mga mata ko, bumulong ako. Hindi ko alam kung ako ba ang nag-alaga o ako na ang inalagaan ng kanyang pagnanasa. Tumigil ang ulan. Pero ang bagyo sa loob ng silid ay tuloy-tuloy. At sa dilim na yon, sa katahimikan ng buong barangay, dalawang katawan ang nagtagpo. Hindi dahil sa pangangailangan lang, kundi dahil sa matagal nang pinipigilang damdamin. Minsan pala, isang gabi lang ang distansya ng trabaho at tukso. Ako si Jasmine, at ngayong gabi, hindi ako tagapag-alaga. Isa akong babaeng kusang nagpatalo sa damdaming matagal ko nang nilalabanan. Akala ko'y doon na matatapos ang lahat. Na ang gabing yon ay isa lang pagkakamaling dapat manatiling lihim, itago sa tahimik na alaala at kalimutan. Pero paano mo pipigilan ang damdamin kung mismong katawan mo ang naghahanap? Pagkatapos ng gabing iyon, binalutan namin ng katahimikan ang lahat. Sa umaga, ako ulit si Jasmine na tagapag-alaga. Si Kuya Rene bumalik sa pagiging pasyente. Walang lambing, walang sulyap, walang palatandaan ng gabing pinag-alayan namin ng katahimikang bawal. Pero sa tuwing lumalapit ako sa kanya, sa bawat bigay ko ng baso, sa bawat pagpunas ko sa noo niya, may init na dumadaloy. May katahimikang dahan-dahang dumuduyan sa balat. 3 araw ang lumipas at nagsisimula akong paniwalaan na kaya ko itong ilibing. Hanggang sa dumating si Ma'am Lorna. Biglaan ang pag-uwi niya. Walang abiso. Isang tricycle lang ang huminto sa harap ng bahay at mula roon bumaba ang isang babaeng may matigas na tindig at may bitbit na maleta.
Napalunok ako. Hindi ko inaasahan. Hindi ako handa. "Jasmine, ikaw ba yan?" "Si Lorna ito," bungad niya, habang binubuksan ang gate. "Kumusta si Sir Rene mo?" "Ma'am, mabuti po. Malaki na po ang improvement," sagot ko, sinusubukang ikinukubli ang kaba sa dibdib. Pumasok siya sa bahay. Niyakap siya ni Kuya Rene ng mahigpit, pero halata sa kilos nito ang pagkabigla. Parang hindi niya alam kung paano haharapin ang sarili niyang asawa. Parang may natutulog sa pagitan nilang dalawa na ayaw niyang gisingin. Habang kumakain kami ng hapunan, ako ang nagsandok ng pagkain. Tahimik si Kuya Rene. Tahimik din si Ma'am Lorna. Ako lang ang nagsasalita paminsan-minsan tungkol sa gamot niya, sa therapy, sa lakas ng katawan niya. Pero wala sa kanila ang nakikinig talaga. Para kaming tatlong taong may kanya-kanyang iniisip. Pagsapit ng gabi, nahiga ako sa maliit kong kutsyon sa likod ng kusina. Naka-off ang ilaw. Nakatitig lang ako sa kawalan habang pinakikiramdaman ang bawat tunog sa bahay. Narinig kong pumasok si Ma'am Lorna sa silid nilang mag-asawa. Narinig ko rin ang pagbukas ng gripo sa banyo. Si Sir Rene? Naligo. Ilang minuto ang lumipas. Tahimik ulit. Tumayo ako para pumunta sa banyo, kunwaring maliligo. Pero bago ko pa mabuksan ang pinto palabas, may tatlong magagaan na katok. May pahapyaw. Hindi malakas, pero sapat para bumangon ang init sa dibdib ko. Alam kong siya yon. Alam ko ring hindi tama. Pero hindi ko alam kung bakit tumayo ako at lumapit. Binuksan ko ang pinto at nandun siya. Ang kanyang buhok ay nakalugay sa kanyang noo, suot ang white t-shirt at boxers. Nangingislap ang mata. Walang salita. Walang tanong. Pumasok siya. Isinara ko ang pinto. Walang sinayang na segundo. Agad niya akong hinila. Hinalikan ng mariin at mabilis. Hindi tulad noong nakaraang araw. Ngayon ay mabigat ang bawat galaw. Parang ilang araw siyang nauuhaw at ako lang ang tubig sa disyerto. Sa loob ng makitid at madilim na banyo, nagtagpo ulit ang dalawang katawang may iniingatang lihim. Pinagapang niya ang kamay niya sa bewang ko at hinila akong palapit sa kanya. Nakatayo kami, magkayakap, halos walang espasyo sa pagitan namin. Inalalayan niya ang batok ko habang nilulunod ako sa halik na parang hindi na mauulit. "Namiss kita," sabi niya habang ang mga palad niya'y gumagapang sa bewang ko. Hindi na ako sumagot. Baka kapag nagsalita pa ako, masira ang katahimikan. Baka marinig kami. Baka maramdaman ni Ma'am Lorna. Kaya't pinili kong manahimik. Pinili kong tanggapin ang kasalanan. Pinili kong isuko ang gabi. Nakapatong ako sa dingding habang pinipilit naming itawid ang pagnanasa. Kontrolado ang bawat hinga, bawat impit na tunog, bawat galaw.
Ramdam ko ang init ng palad niya sa hita ko at ang pagtibok ng dibdib niya sa dibdib ko. Lumulutang ang isipan ko. Tila ako'y dinadala sa ibang mundo kung saan walang asawa, walang kahapon, walang bukas. Tanging kami lang. Sa banyo ng bahay ng isang lalaking hindi akin, hindi dapat. Pero masarap at mas lalo akong nalulunod. Kumakagat ako sa gilid ng aking bibig habang tinatanggap ang bawat sandaling iyon na puno ng kasalanan, ngunit may sarap na hindi ko kayang itanggi. At habang pinipigil ko ang sarili kong mapaungol, bigla akong napatingin sa pinto ng banyo. Tahimik ang paligid, at habang pinipigilan kong mapahiyaw sa dilim, ang asawa niya ay mahimbing sa pagkakatulog. Ako si Jasmin, at sa gabing ito, hindi ako lang ang nagkasala. Pati ang katahimikan, kasabwat na rin. Mula noong gabing yon sa banyo, hindi na kami muling nag-usap ni Kuya Rene. Pero ang mga mata niya, sa tuwing magkakatinginan kami, ay tila ba may hinahanap. Ako naman, pinipilit kong ibalik ang sarili ko sa pagiging tagapag-alaga. Tahimik at maaasahan, walang bahid ng kahit anong emosyon. Pero hindi kami magaling magtago gaya ng inaakala namin, lalo na sa harap ng isang asawang may matinding pakiramdam sa mga pagbabago sa paligid. Isang umaga habang naglalaba si Ma'am Lorna sa likod ng bahay, nakita ko siyang may hawak na maliit na bagay. Ang bracelet ko, nawala iyon isang linggo na ang nakalilipas. Akala ko'y nahulog sa loob ng kwarto. Hindi ko na pinansin. Pero naroon ito, hawak niya. At tinanong niya si Kuya Rene kung kanino iyon. Hindi siya nakasagot. Tumingin lang siya sa akin, isang mabilis na sulyap. Isa na namang katahimikan ang nagsalita para sa amin. Simula noon, hindi na ako mapakali. Ang bawat pagtingin ni Ma'am Lorna ay tila matalim. Tahimik pa rin siya, pero ramdam ko ang pag-iwas niya sa akin. Ang bawat kilos ko ay parang binabantayan, sinusukat, hinuhusgahan. Isang gabi habang naghuhugas ako ng pinggan, dumaan siya sa likod ko at nagsabi lang ng, "Bantayan mong mabuti ang sarili mo, Jasmin." Wala akong naisagot. Pero sa loob-loob ko, ramdam kong natutunaw na ang lihim na pinilit naming panatilihin. Kinabukasan, tahimik kong inayos ang mga gamit ko. Ayokong magkaroon ng eksena. Ayokong maipit sa sitwasyong lalong magpapabigat sa lahat. Iniwasan ko ang tingin ni Kuya Rene habang inilalagay ko ang ilan kong gamit sa maliit kong backpack. Pero bago ako makalabas ng kwarto, naroon siya. Hinarangan niya ang pinto. "Saan ka pupunta?" Hindi na ito tama. Simula pa lang, alam na nating kasalanan ito. Hinawakan niya ang braso ko. Hindi mariin, pero mahigpit. "Pakiusap, Jasmin. Huwag mo akong iwan. Hindi ko alam kung paano bumalik sa dati kung mawawala ka rin. Sa'yo ko lang muling naramdaman na parang may saysay ang lahat. Hindi bilang pasyente, kundi bilang lalaki na may damdamin pa rin."
Napatingin ako sa kanya. Ang laging nakayukong katawan ng lalaking inalagaan ko noon, ngayoy nakatayo ng matuwid. Malinaw ang mata, puno ng damdamin. Pero bago pa ako makapagsalita, isang boses mula sa labas ng kwarto ang pumutol sa katahimikan. "Hindi mo ba ako naisip, Rene? Talaga bang siya ang pinili mo kesa ako?" Bumukas ang pinto. Nandoon si Ma'am Lorna. Sa likod ng pintuan, matagal na palang nakikinig. Walang pait sa mukha. Pero may kirot. May puwang na nahulog. "Mas pipiliin mo siya, Rene? Iyan ba ang rason kung bakit hindi ka na makatingin sa akin? Dahil may nag-alaga sa'yo habang wala ako?" Tahimik si Rene. Hindi makasagot. Hindi makatingin sa asawa niya. Ako naman, hindi makagalaw, hindi makapagsalita. Si Ma'am Lorna ay dahan-dahang lumapit. Tiningnan ako mula ulo hanggang paa. "Akala ko ikaw ang sagot sa panalangin ko para may magbantay sa kanya. Hindi ko akalaing ikaw rin pala ang dahilan kung bakit unti-unti siyang lumalayo." "Ma'am, patawad po." Iyon lang ang tanging nasambit ko. "Hindi ako nagtatanim ng sama ng loob, Jasmine," sagot niya. "Nasasaktan ako. Pero hindi ako magagalit sa'yo kung hindi mo siya minahal mag-isa." Tumingin siya kay Rene. "Pero ikaw, ikaw ang asawa ko. Ikaw ang may pangakong binitawan." Walang sagot si Rene. Wala siyang kayang sabihin. Ako naman, pinipilit kong pigilan ang luha ko habang papalapit sa bag ko. Kinuha ko ito. Tumingin kay Lorna. Sa mga mata ni Ma'am Lorna, nakita ko hindi lang pait kundi isang matagal ng damdamin na matagal nang kinikimkim. Nakita ko ang lungkot sa mga mata niya, ang pagtitiis, at ang pagtanggap na hindi lahat ng iniwan mo ay babalik sa paraang inaasahan mo. Lalabas na sana ako ng kwarto nang tawagin ako ni Rene. "Jasmine, pakiusap." Gusto kong manatili. Pero sa bawat pagtibok ng puso ko, ramdam ko na mas kailangan kong piliin ang sarili kong kapayapaan kaysa sa isang pagmamahal na walang direksyon. Hindi na ako lumingon. Hindi ko na kayang makita pa ang lalaking minsan kong pinili. Pero ngayon, ako na ang kailangang bumitaw. Hindi lahat ng inalagaan mo dapat mong mahalin. Ako si Jasmine. At sa huli, ako pala ang nagturo sa kanyang lumakad. Pero ngayon, ako na ang lalakad palayo. Hindi dahil hindi ko siya minahal, kundi dahil natutunan ko ng mahalin ang sarili ko. Lumipas ang mga buwan, tahimik ang paligid, pero maingay pa rin minsan ang puso ko. Sa bawat paglipas ng araw, unti-unti kong tinanggap na ang ilang alaala ay hindi mawawala, kundi pinapalitan ng mas tahimik na mga sandali.
Walang mensahe, walang tawag, walang balita mula kay Rene or Ma'am Lorna. At kahit may parte ng puso kong umaasa pa din, pinili kong magpatuloy. Lumipat ako sa isang maliit na bayan. Nakahanap ako ng trabaho sa isang simpleng klinika kung saan ako na ang nag-aalaga. Hindi lang ng katawan kundi pati na rin ng sarili kong damdamin. Mas maliit kesa sa health center, pero mas mapayapa, mas buo. Araw-araw akong nagpapasensya sa mga batang umiiyak sa injection, nakikinig sa mga kwento ng matatandang paulit-ulit magkuwento at nag-aalaga ng mga pasyenteng hindi ko kailangang mahalin ng sobra para lang maramdaman kong mahalaga ako. Pero kahit anong distansya, may mga alaala talagang hindi kayang takbuhan. May mga gabi pa rin akong nauupo sa balkonahe ng klinika habang iniisip ang mga salitang hindi nasabi. Ang mga paghawak ng kamay na hindi ko na muling mararamdaman. Ang mga tanong na wala ng mga sagot. Isang hapon habang naglilinis ako ng mesa sa consultation room, may narinig akong pamilyar na yabag. Mabigat, mabagal, pero buo. Paglingon ko, nandoon siya, si Rene. Nakasuot ng simpleng polo, may dalang maliit na reseta. May pasyente pala siyang dinala, pero sa tingin niya sa akin, alam kong hindi lang iyon ang dahilan. Tahimik lang akong tumango. Hindi agad ako nagsalita. Siya ang nauna. Hindi ako lumapit para guluhin ka. Gusto ko lang siguraduhin okay ka. Tumango lang ako. Hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ko. May kirot, may lungkot. Pero hindi na ito tulad noon. Wala na ang pait, wala na rin ang bigat. Para na lang siyang bahaging tinanggap at nilagpasan. Umupo siya sa silya sa tapat ng mesa. Sandaling katahimikan ang namagitan sa amin bago siya muling nagsalita. Hindi ko sinadyang saktan kayo, ikaw at si Lorna. Pero nung mga panahong yon, ikaw lang ang nagparamdam sa akin na muling may sigla ang bawat araw ko. Ikaw lang ang nagparamdam sa akin na may halaga pa ako bilang tao. Napayuko ako, hindi dahil sa hiya, hindi rin sa lungkot, kundi dahil sa bigat ng katotohanan. Kasi kahit ako, ramdam ko rin yon noon sa kanya. Alam ko, sagot ko sa wakas. At pinatawad na kita. Tumingin siya sa akin. May bahagyang ngiti sa mukha niya. Parang nabunutan ng tinik. Parang sapat na sa kanya ang marinig yon. Hindi ko aasahan na babalik ka. Hindi ko rin inaasahang mapapatawad mo ako. Pero kahit sa maikling sandali, gusto ko lang malaman mong pinagsisisihan ko, hindi dahil hindi kita minahal, kundi dahil hindi ko naalagaan ang damdamin ng iba sa proseso.
Gusto ko lang marinig mo na nagpapasalamat ako. Kasi dumaan ka sa buhay ko, kahit sandali lang. Tumayo na siya. Hawak pa rin ang papel sa kamay. Pasensya na kung naisturbo kita. Hindi, sagot ko. Mabuti ngang dumaan ka. Naglakad na siya papalabas ng klinika. Hindi na lumingon. Pero bago siya tuluyang lumabas, ako na ang tumawag sa kanya. Huminto siya at lumingon. Mag-ingat ka palagi. At sana, sana maging maayos na kayo ni Ma'am Lorna. Tumango siya. Salamat, Jasmin. At tuluyan na siyang nawala sa paningin ko. Umupo ako sa silya. Tahimik. Walang lungkot. Walang hinagpis. Tanging katahimikan lang. Pero hindi na tulad ng nakaraan. Hindi na masikip. Hindi na mabigat. Napatingin ako sa bintana ng klinika. Maliit man ang lugar na ito, dito ko muling nahanap ang lakas kong nawala. Araw-araw kong natutunan kung paano ngumiti sa mga pasyente. Kahit ang puso ko'y minsan ay nananahimik pa rin. Nakita ko rin kung paano tumanda ang mga alaala. Hindi na kasing sakit, kundi mas paalala na lang kung gaano ako lumaban noon. Mula sa bintana, nakikita ko ang ilang silya sa waiting area at ang gate ng klinika. Isang matandang babae ang nakaupo sa waiting area, hawak ang isang reseta. Isang batang lalaki ang nakasabit sa braso ng kanyang ina. Isang lalaki, na kagagaling lang sa loob ng consultation room, ang nagbigay ng sobre sa pharmacy. Mga ordinaryong tao, mga ordinaryong sandali. Pero ngayon, sapat na sa akin ito. Kasi sa huli, hindi ko na kailangang ipaglaban ang pagmamahal na ikinubli. Hindi ko kailangang habulin ang lalaking minsan kong inalagaan. Dahil sa huli, ako na ang dapat kong alagaan. Minsan pala, ang tunay na pag-aalaga ay ang pagsuko. Hindi dahil wala ng pagmamahal, kundi dahil mas mahal mo ang sarili mo ngayon. Ang mga sugat na hindi mo na kailangang pilitin pang takpan ay kusang gumagaling, basta't hindi mo na hinahayaang maulit ang parehong sakit. The end.
Hey guys! Thanks for watching hanggang dulo! Sana na-enjoy nyo ang kwento natin today. Kung bitin ka at gusto mo pang makarinig ng mas marami pang kwentong puno ng drama, pag-ibig at lihim, make sure to like, comment at subscribe para updated ka sa mga susunod naming istorya. May gusto ka bang plot twist o kwento na gusto mong marinig? Comment down below. Baka ikaw na ang next inspiration namin. Salamat sa suporta, mga ka-FRC. See you in the next story. Stay tuned and take care always.